Welcome to Miss Kalye Vlog. Samahan niyo akong pakinggan ang unang kabanata ng ibabahagi naming istorya. Dalawang taon na rin ang nakakaraan nang mapangasawa ni Seth ang napakagandang Miss Philippines Congeniality twenty twenty-one winner na si Abigail. Bukod sa magkasundo sila sa lahat ng bagay, nagustuhan ni Seth ang napakalambing at sweet na pakikitungo sa kanya ni Abigail simula nang sinagot niya ang binata. Isa nga sa hindi malilimutang bahagi ng buhay nilang mag-asawa ay ang kakambal ni Abigail na si Andrea. Halos hindi nga malaman ni Seth kung alin sa dalawa ang misis. Pero sa tagal na rin nilang magkasama ng asawa, pansin ni Seth na may dalawang maliliit na nunal sa kanang pisngi ang asawa niya. Samantalang si Andrea naman ay wala. Kahit magkakambal ang dalawa, magkabaliktad naman ang personalidad nila. Nang makilala ni Seth ang kakambal ng misis, sobrang nagulat to na masyado tong open at may pagkamalandi. Siya pa nga ang unang nakipagkaibigan. At sa katunayan, kakilala siya ng matagal ng kaibigan ni Seth na si Rick. Akalain mo pare, may kakambal pala ang jowa ko? Tawa ni Rick. Nagulat naman si Seth dahil akala niya ay magkaibigan lamang ang dalawa. Anak ng... Jowa mo ba si Andrea? Pabiro ang tanong ni Seth sa kaibigan. Matagal na pare, pero medyo tinago ko lang kasi alam mo naman si Mama, traditional. Ayaw noon yung hindi nalalaman kung anong background ng babae. E balak ko sanang ipakilala siya pag engaged na kami para wala nang masabi si Mama. Naintindihan naman ni Seth ang kaibigan. Bukod kasi si Strick ang ina nito, galing sila sa masasabi mong eighties type ng lifestyle. Si Rick lang tong talagang malayang nakakagawa ng gusto niya dahil pasaway at kagaya sa ama na babaero din. Ang katotohanan, minsan ay may ibang naiisip si Seth sa asawa at sa kakambal nito. Naiisip nito kung nakakabaliw din ba si Andrea sa kama. Para tuloy siyang natatakam sa kakambal ng misis niya sa oras na yon, na ito nga't nobya pala ng kaibigan niyang si Rick.
Katawan pa lang, magkaparehas na magkaparehas na sina Andrea at Abigail. Magkaparehas itong D-cup size ang harapan. Maputi, long hair at makapal ang kilay. May kaunti kasi silang lahing American at sadyang namana ng dalawa. Kahit na sa totoo lang ay malayo na ang lahi nilang to mula sa linya ng kanilang mga magulang. Isang araw, namataan ni Seth na nag-uusap ang kambal sa beranda ng bahay nila. Pinatira ni Seth ang kakambalang asawa sa bahay nila dahil naaawa to at palagi nilang pinapagalitan ng kanilang mga magulang dahil walang stable na trabaho si Andrea. Malaki naman ang bahay nila Seth na napundar niya sa kanyang pagtatrabaho sa Saudi. thirty-five na si Seth at naubos niya ang kabataan sa pagtatrabaho ng maaga sa ibang bansa. twenty anyos pa lang siya ay kinailangan niyang pumunta ng Saudi para maitaguyod ang pamilya. twenty-three years old naman sina Andrea at Abigail. Parang seryoso yung pinag-uusapan ng dalawa ay tila may tinuturo si Andrea sa asawa. May pinapakita si Andrea sa cellphone nito at tinitingnan lang ng misis niya at parang may sinasabing, sa susunod. Basa ni Seth sa labi ng misis. Hindi na to pinansin ni Seth at umalis na lamang nang hindi nagpapaalam sa misis dahil kailangan na niyang bumalik sa opisina. Isang assistant manager sa isang I T firm si Seth at ginto sa kanila minsan ng oras. Makalipas ang isang linggo, na-promote bilang assistant manager ng kabilang branch ng firm si Rick. Matagal na niyang inaasam na sana naman ay makatungtong doon dahil maglilimang taon na siya sa kumpanya. Dahil dito, inimbitahan niya si Seth, si Abigail at ang kanyang girlfriend na dumalo sa kaunting salo-salo sa rest house ni Rick sa Dasmariñas. May mga kaibigan din si Rick at Seth na dumating doon. At pagkatapos ng kwentuhan at party stories, isa-isang nagsiuwian ang mga kaibigan ni Rick at nagpasalamat. At binati ng mga to ng congratulations si Rick tsaka umalis na. Nakakabaliw na tong pandemic, pare. Hindi pa ba ililift tong face mask? Nagpo-program tayo sa opisina pero naka-face mask pa rin tayo. Biro ni Rick kay Seth bago nag-offer ng isang whiskey. Kasalukuyan silang nag-uusap sa veranda. Pare, hindi ko alam eh. Pero at least, nagkakaroon kayo ni Andrea minsan ng bebe time. Yan yung tawag nila dyan, di ba? Netflix at chill-chill din kayo.
Napaka-eighties mo talaga, pare. Ngayon mo lang natutunan yan, no? Tawa ni Rick bago nag-toss ng drink. Pero naisip ni Seth na tama nga naman ang kaibigan. Matapos mainom ang natitirang whiskey, nagpaalam muna si Rick sa kanya at naiwan siya sa veranda. Naisipan ni Seth na maglibot din muna sa rest house ng mga Aviles. Naiinggit siya ng kaunti dahil sa totoo lang, ganitong-ganitong rest house ang nais sanang iregalo noon sa kanyang ina. Nasa kasamaang palad ay yumao na bago pa man niya sana matupad yun. Nasa probinsya naman ang ama niya at kahit na gusto ni Seth na pumunta siya ng Maynila para manirahan kasama niya, e ninais na lang nitong doon na lang sa probinsya manirahan. Pasensya na ma, hindi ko natupad yung gusto mong rest house katulad nito. Mahina si kuya eh. Wika nito sa sarili at sentimentong binagtas ang paibabang parte ng rest house. Para tong isang exquisite flat. Malawak kasi ang lugar, may swimming pool, tatlong two-story houses at isang flower garden. Rick, saglit lang tayo ha. Mahinang pigil na boses ang narinig ni Seth habang mabagal na nilalakad ang first floor. Nakita niya dito si Rick at Andrea na walang mga suot at kasalukuyang nakapatong si Rick kay Andrea. What the? Dito pa talaga sila? Wika niya at mabilis na nagtago. Pero naging curious kasi to dahil gusto niyang makita si Andrea. Gusto niyang makita ang kambal ng misis niya na pinagsasawaan ng lalaki. Ipinuwesto ni Seth ang sarili para mapagmasdan mula sa bintana ng kwarto ang pangyayari. Dahil nagpaside ang pagkakahiga ni Andrea sa kama, malinaw sa mga mata ni Seth ang kalusugan ng harapan ng dalaga. Malalabanos ang kutis nito at pansin niya si Rick na sobrang nag-e-enjoy sa katawan ng magandang dalaga. Hindi makita ni Seth ang mukha ng dalaga dahil natatakpan to ng sariling buhok. Naririnig na lamang niya ang mga pigil na boses nito. Rick, please, stop na tayo. Pakiusap ni Andrea pero wala pa ring tigil si Rick. Ayaw pa ring paawat nito. Halatang dala ng kaunting kalasingan ng binata sa nainom kaya't para bang gigil na gigil to. Grabe, ang intense naman. Wika ni Seth sa sarili at umalis na lamang sa lugar bago pa siya mahalata ng magkasintahan.
Time to go home. Sana ba si Han at aalis na kami dito? Hindi na kami magpapaalam pa sa kanila. Wika ni Seth sa sarili. Bumaba siya sa gate ng rest house at nakita niya si Abigail. Parang may kausap to sa cellphone. Maya-maya nang makita siya nito ay agad nitong ibinaba ang cellphone. Han, hanggang dito ba naman naka-face mask ka pa rin? Biro ni Seth sa misis at sinenyasan na umalis na sila at umuwi. Hindi na natin hihintayin si Andrea? Tanong nito. Andiyan naman si Ricky. Siya lang maghahatid. Palusot niya. Sa bagay. Sige, tara na, Han. Aya pa ni Abigail sa asawa. Isa't kalahating oras ang biniyahe nilang mag-asawa bago nakarating sa bahay. Sabi ni Abigail ay napagod daw tong kausapin ang ibang kaopisina ni Rick na batchmate naman niya noong high school. Ang dami-dami daw tinatanong. Han, una na ako ah. Hintay na lang kita sa kwarto. Wika ni Abigail. At habang inaakyat niya ang hagdanan sa second floor, ay inalis naman nito ang face mask. At may isang bagay na napansin si Seth sa asawa. Parang wala ang dalawang nunal sa kanang pisngi ni Abigail. Napaisip bigla at kinutuban si Seth. Tsaka ito umiling at iwinaglit ang masamang hinala. Abangan po natin ang susunod na episode ng ating story.